Ayun. May tumutunog kapag lumiliko. Toyota INNOVA mga sir. Ayun o. Pagliko natin sa kanan, manibela natin, tabingin sa kanan. Ayan, nakabitaw tayo niyan oh. Tabingin sa kanan oh. Oh. Try nating pumihit sa kaliwa naman. Mag left turn tayo. Ayan oh. Tabingin sa kanan. Doon sa kasunod, kakaliwa tayo. Tsaka pagka pumipihit sa manibela, may lumalagotok sa ilalim. Ayan oh. Ayan oh. Dito, kakaliwa tayo dito. Left turn tayo. Ayan oh. Tumutunog sa ilalim. Tapos, diretso. Ayun. Ayan oh. Oh. Nagbago yung position ng ano, manibela. Off center na ulit sa kaliwa ngayon oh. Titingnan natin kung anong naging problema nito. Sabi ni sir, nagpalit na daw po ito ng rack and pinion. Mga ilang, sir, 2 years? O, mga 2 years.
2 years. Tapos,
Nung mga pandemic, sir?
oo. Tapos, ano, lower and upper ball joint.
Lower upper ball joint. Sige nga, galawin mo. Ayun. Iyabang man ni sir ito, itawagin mo.
Ay, sir.
Kailan ka nagpalit ng ball joint, sir?
Ano, 2 weeks lang.
2 weeks. Dahil sa problema na yan. Sama kita sa video ko, sir. Okay lang, sir. Yung problema mo, sir, di ba may lagotok pag lumiligaw?
Mm.
Sabi mo, 2 years na nakalipas. May tumunog, nagpa-check ka. Malamang nagpa-check ka. Pinalitan nilang ball joint.
Mm.
Hindi ball joint ang problema mo, sir. Galawin mo nga, yan. Papakita ko dito sa video. Ayan o. Ayan o. Yan ang problema ni sir, mga kabuks. Oh. Nagpalit siya ng rack and pinion ng makalipas ng mga 2 taon daw. Tapos, mga 2 weeks, sir, sabi mo?
Oo, 2 weeks.
2 weeks, nagpa-check up siya ulit. Ang pinalitan, ball joint. Ayan o.
Okay na.
Oh, sasabihin na naman ng mga Toyota INNOVA, mga kabuks, mga sir. Ayan o.
Nagpalit ng ball joint dahil merong umiingay sa pangilalim. Ang pinagawa na dito, rack and pinion, sabi ni sir, mga 2 years na daw. Ipapakita ko sa inyo kung anong naging problema. Hindi po ball joint ang problema nito. Ayan o. Baka sasabihin nyo na naman, scripted ang ginagawa namin. Ayan o, customer, kaharap natin o, si sir o. Ayan o, maririnig nyo siya o. Sabihin nyo na naman, kakuntsaba ko yung mga customer. Eh, nasa inyo na lang yan. Galawin mo, manibela! Ayan o, yan ang problema mo, sir o. Okay. Kita mo, sir, gumagalaw yung rack and pinion mo, sir.
Yes, sir.
Okay. Di ba, sir, yung problema mo, lumalagotok kapag lumiliko tayo?
Correct.
Tapos, ang steering wheel mo ay nagbabago-bago ang kanyang direksyon. Yung off center sa kaliwa, off center sa kanan.
Tama.
Kung saan ka liliko. Yan. Sinishare ko lang po sa inyo ito. Hindi ko po ginagawa ng video to para siraan yung mga gumagawa. Sabihin nyo na naman, naninira ako ng gumagawa. Eh, mali naman talagang ginawa dito. Gumastos si sir ng pyesa, ball joint. Pero hindi dyan ang problema niya. Baka nga higpit lang to, mawala ng problema ni sir. Yan. Huwag na lang natin isama yung mga oil leak muna dyan. Unahin natin tong main concern. Hihigpitan namin to. Ayan, check natin ulit. Naghigpit lang po kami dito. Pagalaw nga yan. Balik-balik. Ayun. Sir, tingnan mo, sir. Eh, tingnan mo, sir. Oh, silipin mo ngayon. Ah, sige, galaw. Ah, wala na, sir. Ang gagawin natin ngayon, i-test drive natin, sir. Para mapatunayan natin kung dyan lang ba talaga yung tunog niya. Okay, okay. Testing kami, testing. Diretso, sir, diretso, sir.
Diretso lang.
Ah, diretso lang. Dapat hindi na magbabago ngayon yung ano niya, sir, yung tabingi. Kung kanan, kanan na lang lagi. Dahil naigpitan na natin. Parang hindi na lumabas dun sa pagkanan natin, ah.
Diretso lang, sir.
Sige, sir, kaliwa o kanan. Gusto mo, sir. Mas maganda sa mga liko-liko, sir.
Ayun. Oo.
Yun mga kabuks.
Diretso na, oh.
Oh. Hindi na namin narinig doon. Pagdating doon sa Evangelista, kakaliwa naman kami. Testing naman sa pakaliwa.
Ang problema niya, ulitin ko lang, kapag pakanan tayo, tabingi sa kanan, pag pakaliwa, tumatabingi sa kaliwa dahil nga gumagalaw yung steering rack. Kaliwa, sir. Tapos may sumasabay na lagutok.
Laki na-improve.
Higpit lang, sir, ang katapat ng problema natin.
Kaliwa, sir.
Sige, sir. Hindi, counter yan, sir. Doon na lang. Yan, sir, sa kasunod, sir, pwede kang ano dyan, kumaliwa. Tapos pagdating sa kabila, kumanan naman tayo.
Wala na, oh.
Ah, sir.
Wala na tunog.
Wala na daw yung tunog, mga sir. Ginamitan lang natin ng ano to, ng tiyaga sa pag-check. Hindi tayo agad-agad humatol, mga sir. Para hindi naman mapasubo yung ating customer sa gastos. Tsaka hindi po tayo naghahanap ng ano, ng sira na hindi naman sira. Mahirap 'yon. Kagaya niya, no? Nagpalit si sir ng ball joint. Kanan. Kanan ulit dyan, sir. Ano, sir? Kumusta, sir?
Okay.
Okay.
Okay na okay.
Okay na okay na daw, mga kabuks, mga sir. Ito na naman yung sinasabi ko sa inyo. Kapag ka nagpagawa po kayo, eh, pwede rin kayong mag second option. Pagka nagpa-check po kayo at may sinabing problema, pwede po kayong hindi muna magpagawa, magpa-check ulit kayo sa pangalawa. Kung parehas ang hatol, pagawa na kayo. Pero kung hindi parehas, eh mag-isip na po tayo. Para hindi po kayo mapasubo sa gastos. Kagaya nito kay sir, oh. Ball joint, pinalitan. Tapos may dala-dala pa siyang pyesa, hindi daw pwede. Kailangan dun sa shop sila kukuha ng pyesa. Eh paano yung pyesa mo, sir? Nakatabi, sir? Naka-stock, sir?
Naka-stock na.
Oo, kalahin mo yon. Eh, ang tagal-tagal bago masira ang mga ball joint, di kailan pa magamit ni sir yon? Eh di lalong nagkadoble-doble ang ano niya, ang gastusin niya dito. Dahil lang sa dalawang bolt na medyo maluwag. Ayan oh, binibitawan na nga ni sir oh. Testing na niya yung alignment niya oh. Maraming maraming salamat po sa inyo sa patuloy po ninyong pagsuporta sa ating YouTube channel. Please like and subscribe po. At pakisupport po ang ating FB page. Buks Rider FB page po natin, tsaka ang ating page sa Buks Garage. Maraming maraming salamat po, mga sir. Sir, thank you, sir. Ah.
Box.
Thank you, sir.
Best.